Yun. Tol, ano masasabi mo dun sa ano, sa baga tsaka sa suka?
Masabi ko lang doon, sa halaga 5 piso, goods na goods siya. Quality. Kung quality na baga lang hanap nyo, dito na yan.
Solid.
May dinayo nga ako ngayon na nagtitrending na naman na street foods dito lang sa Manila. At located nga sila dito lang yan sa Tayuman, Santa Cruz, Manila. Corner Katamanan Street. Ito nga yung nagtitrending ngayon na pritong baga. At sakto nga pagdating ko eh may mga nakapila na. At pine-prepare na rin nila yung mga sili na ilalagay nila sa pritong baga. Sobrang dami nga ng sili na nilalagay nila dito. At meron na rin nakasalang na unang batch dahil nga daw sobrang dami nga daw ng umu-order ngayon sa kanilang paninda. After nga mahiwa ng mga sili, eh nilalagay na nila dito ngayon yan. At syempre dahil isa nga to sa nagbibigay ng sarap sa mga pagkain. Kaya kung mahilig ka nga sa maanghang na pagkain, eh wow, solve na solve ka dito. Ayan nga, sobrang dami na nga nag-aabang dyan. At hindi lang yan, may mga estudyante rin na nag-aabang at naglalakad-lakad at naghihintay upang maluto yung kanilang pritong baga. At hindi pa nga sila nagtitinda, eh sobrang dami na ng order na natatanggap nila.
Nay, ano ba yung tinutusok niyo?
Baga.
Ano po ba yung order po ba yan? Ilan na yung order nila?
2,000. Na hilaw to, na nakamarinate na, inano na roon na, kwan, ipiprito na lang nila. Kasi gusto nila, hanggang na nagpupulutan sila, nagluluto sila. Ganon ang gusto nila. Karamihan na ano, gusto ganon.
Yun, what's up mga tol? So nandito nga ako ngayon sa Katamanan Street, dito lang to sa Tayuman, Santa Cruz, Manila, para tikman yung nagtitrending ngayon na pritong baga. So sobrang daming tao guys, ngayon lang kami nakapag-order. Kasi hindi pa nagbubukas yung tindahan nila, sobrang dami na nakapila. So eto siya, oh. Halagang 50 pesos nga pala yung in-order natin. So tikman na natin. Let's go! Let's go! Grabe. Ano siya, manamis-namis na. Siyempre maanghang. Sobrang sarap ng suka niya. Kaya pala binabalikan to dito, tsaka lagi nagtitrending siya ngayon. Hindi lang yan ha, sobrang dami ng estudyante na pumipila dito. Sarap.
Let's go. Solid. Napakabisa. Sobrang lambot. Siguro sa tagal na nga din na nakababad, tsaka nakamarinate. So, malambot na rin pati yung ano niya. Kaya hindi siya mahirap nguyain.
At syempre, shoutout nga pala dito sa mga estudyante na to.
Sa nanay ko, nasa TV na po ako mo.
Ayan. Oh, wait lang, wait. Oh, isa pa.
Shoutout po sa nanay ko, nasa TV na po.
Tapat ka rito.
Huwag na po, ayoko na yan.
Nahiya tuloy. Ikaw. Oh. Shoutout mo na rin yung mga
Shout out po sa nanay ko, maganda.
Oh.
Shoutout kay Aldrin, nasa Cagayan.
Okay na? Okay na?
Yung pwede mo po agad.
Goods sa goods. Tol, ano masasabi mo dun sa ano? Sa baga tsaka sa suka.
Masabi ko lang doon, sa halaga 5 piso, goods na goods siya. Quality. Kung quality na baga lang hanap mo, dito na yan.
Solid.